Ito po ay post ng isang loyalista ni Marcos or ng mga Marcos. Siya rin po yung nagsabi na kuno ay five to seven million lang ang totoong mga D D S. Dahil doon sa thirty-two million na bumoto kay Sara Duterte, yun daw ay, or karamihan daw doon, ay mga loyalista. Sana nga totoo, ano ho, para talagang wala nang um, chance itong mga katulad na itong tatlong ito. Bong Go, Bato de la Rosa at Salvador, Philip Salvador. So, pwede natin i-share yung mga ganitong nakikita natin. Totoo, dapat talaga ay maliwanagan ang mga uh, botante. Dapat talaga alam nila kung anong klaseng tao ay itong mga ito. Si Bong Go ngayon, marami na rin naglalabas ang bahaw. May sariling death squad pala, death squad pala itong si Bong Go. At si Bato de la Rosa, siguro naman ay alam nyo kung ano ang background. Ano ho? Ito namang si Philip Salvador, siguro naman ay alam nyo rin na etong tatlong ito, kasama si Salvador, ay magiging senador sigurado ni Duterte. Hindi sila tumatakbo para sa bayan. So tamang-tama po etong post na ito. Kaya no to Bong Go, no to Bato de la Rosa, and to Philip Salvador. Big no. Okay? Bakit? Don't vote for them. Because if they win, they will serve for Digong and the Duterte. Ah, totoo naman eh. Sa ngayon, napakarami na or may mga senators na na aminado, halatang halata, kahit hindi nila sabihin, na sila ay mga senators ni Digong. Yung iba nga naging senators pa ni Quiboloy. Mantakin mo, depensahan mo ang isang mamamatay tao, ang isang most wanted. Ano ibig sabihin nun? Senator, dinipensahan ang isang most wanted ng F B I. Diba? Kahihiyan ng ating bansa ang mga ganitong klaseng politiko. Alright, no to Filipino citizens and to the Philippines. Yan, wala, wala silang pakialam sa ating bansa. Sigurado tayo dyan. For them, the interest of the Duterte and their first personal welfare comes first. Oh, ayan. So sana talaga ay maliwanagan ng mga kababayan natin. Huwag na huwag po nating iboto itong mga ganitong klaseng tao. Good luck!